Musta mga kalasag? Nagsimula na nga ang official FIBA World Cup sa bansa. Ang atensyon ng mundo ay nasa Pilipinas na naman. Sinimula ng Italy ang panalo kontra Angola, eighty-one sixty-seven, at sinundan ng inaabangan laban ng Gilas kontra Dominican Republic sa pangunguna nila Jordan Clarkson ng Gilas at Karl Anthony Towns ng Dominican Republic. Maganda ang simula ng magkabilang koponan at natapos ang first quarter na may apat na lamang ang Dominican Republic sa pangunguna nga ni Towns, hanggang sa matapos ang first half na may tablang score tie forty-two.
Home crowd. Clarkson going behind the back. He puts on a little floater again. Jordan Clarkson just putting on a clinic right now here. But a very static offense. Ravenna trying to go in the lane. Finds A J Adu, and A J Adu goes up. All of a sudden, Kiefer Ravena picking up two assists already off the bench.
And thirty, I had the pleasure of uh, coaching with Mighty Sports.
Well, deep three in the corner, three is up. The three is good. Well, nails that one from downtown. Tying the game up at thirty-four apiece.
At ng third quarter ay tumulong na ang ibang local tulad ni Fajardo at Ramos, subalit talagang di matinag ang Dominican Republic at di nagpahuli sa labanan.
Clarkson split the defense down, goes into the layup, and again, this man will not be denied.
At pagsapit ng huling yugto, kahit maganda ang pinamalas na laro at dedikasyon ni Clarkson, ay di maiwasan na ma-foul out siya sa kalagitnaan ng laro, na nagpabago sa laruan ng Gilas na tila nawalan na ng pag-asa at kumpiyansa matapos noon. Kahit na di kagandahan ang laro ni Towns ay nasungit nila ang panalo. At dahil nga dito nakatikim ng unang pagkatalo ang Gilas sa FIBA World Cup opener sa Philippine Arena. At syempre dahil talo ang Gilas, lumabas ang mga spectator at fans na labis na nag-react sa naging laruan ng Gilas ngayon. Na hindi maganda ang pagkakabalasa sa tao at di na binalik ang mga player na maganda ang laruan sa umpisa ng game. Sila ay si Kiefer at Abando. At madami din nakapuna na tila may isang manlalaro ang di nakalaro at binigyan ng pagkakataon na ipamalas ang galing. Ito nga ay si C J Perez na matatandaan din natin na maganda ang nilaro sa mga nakalipas na tune-up ng Gilas. Ang susunod na makalaban ng Gilas ay ang Angola na tinambakan ng Italy bukas. Ganap na alas otso ng gabi. Ano sa palagay niyo mga kalasag? Ano ang kulang at dapat ginawa ng Gilas? Tama bang nag-eksperimento si Coach Chot sa actual FIBA game? May point nga ba ang mga basher sa kanilang obserbasyon o isa lang haka-haka? Comment na, ang opinyon ninyo ay mahalaga.